Agad na binuo ang Special Investigation Task Group Carpio na siyang tututok sa pag-iimbestiga sa tinambangan at pinagbabaril na konsehal ng bayan ng San Antonio, Nueva Ecija na si Councilor Roberto Carpio. Ito ang ipinahayag ng Chief of Police ng naturang bayan na si Police Major Romel Nabong. Ngayong umaga, hihimayin ng S I T G Carpio ang mga C C T V footages na mabilis na kumalat sa social media. Gayon din ang backtracking nito. Dead on the spot ang municipal councilor. Makaraan na ito ay pagbabarilin nga ng di pa nakikilalang riding in tandem suspect. At uh, ito'y nangyari pasado alas siyete ng umaga kahapon sa Barangay Santo Cristo sa San Antonio, Nueva Ecija. Sa ulat na nakarating sa tanggapan ni Nueva Ecija Police Provincial Director Colonel Richard Caballero, kinilala nga ang biktima na si Municipal Councilor Roberto Carpio na residente naman ng Barangay Luyos sa bayang nabanggit. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, sakay ang biktima ng kanyang Sigigel motorcycle at ito ay pagbabarilin ng malapitan ng hindi pa nakikilalang riding in tandem. Sakay din ng motorsiklo ang mga suspek na walang suot na helmet at mabilis na tumakas matapos ang pamamaril. Nagtamo ang biktima ng tama ng bala sa ulo at uh, hindi pa rin ngayon matukoy kung sino nga ang nasa likod nito. Na-recover ang mga basyo ng bala sa pinangyarihan ng krimen. Nagawa pang isugod sa pinakamalapit na hospital ang biktima, subalit hindi na ito umabot ng buhay. Kaagad naman nagpakasa ng manhunt operation ang kapulisan ng Nueva Ecija para sa agarang ikakadakip ng mga salarin. Samantala, labis naman ikinalulungkot ng mga residente ang pangyayari. Ayon kay Mayor Arvin Salonga, na ikinalulungkot nito ang pangyayari dahil nga sa mga nakalipas ng mga taon, lalo na itong nakalipas na eleksyon, naging mapayapa at tahimik ang nabanggit na bayan. Sa ngayon, ani Major Romel Nabong, may tatlong anggulo o motibo silang tinitingnan, subalit matipid niya itong binanggit sa media. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi na umabot ng buhay sa paggamutan ng treinta y dos anyos sa tricycle driver matapos mabangga ng bus habang nag-aayos ng tumirik niyang tricycle sa, git- sa gitna ng highway. Sa ulat na Alaminos City Chief of Police Lieutenant Colonel Jerome Mongkay, naganap ang aksidente sa National Highway sa Barangay Tanaytay sa syudad Dakong alas singko kwarenta ng umaga kung saan kinilala ang biktima na si Francis Jason de Guzman Bautista, trenta y dos anyos, binata at residente ng Barangay Pukal-Pukal sa naturang lungsod. Sa investigasyon, binabagtas ng bus na minamaneho ni Rolando Marzo, kwarenta y uno anyos, ng San Juan, La Union, na umano'y hindi niya nakita ang tricycle at ang biktima dahil sa madilim pa sa lugar. Nagtamo ng malubhang sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na nadala pa sa Western District Hospital sa lungsod, subalit idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Ang bus at driver nitong si Marzo ay nasa kustodiya ngayon ng Alaminos City Police Station habang inihahanda ang kaukulang kaso laban dito. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nabulabog ang mga personnel ng Double R Beach Resort sa Barangay Baras, Bayan ng Guimbal, Iloilo nang sumiklab ang sunog. Ayon kay Fire Officer two John Mark Sensida, fire investigator ng Guimbal Municipal Fire Station, dikit-dikit ang mga cottages na gawa sa light materials at malakas ang ihip ng hangin nang nangyari ang sunog. Mabilis na kumalat ang apoy at tumubok sa labing walong cottage. Sa ngayon, iniimbestigahan ayon kay F O two Sensida kung anong pinagsimula ng apoy dahil na wala namang linya ng kuryente ang mga cottage na nasunog. Wala ring customer at mga personnel lang ang nasa resort. Wala namang nasugatan sa nangyari. Tinataya ng B F P sa four hundred thousand pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Puntirya ng lokal na gobyerno ng La Trinidad Benguet ang mas dambuhalang laki ng strawberry cake na itatampok sa nalalapit na Strawberry Festival. Ayon kay Mayor Romeo Salda, gagawa sila ng mas higanteng strawberry cake na higit sa sukat na ginawa nila noong nakalipas na taon. Anya, wala pang pinal na desisyon ng mga bakers na gagawa sa strawberry cake dahil pag-uusapan pa nila na maigi dahil malaking halaga ang kanilang kakailanganin. Sinabi ni Mayor Salda na abot sa isa punto dalawang milyong piso ang nagastos nila noong nakalipas na taon para mabuo ang dambuhalang uh, strawberry cake na libreng ipinamahagi sa publiko. Noong uh, two thousand four, nakamit ng La Trinidad ang uh, kauna-unang World uh, Guinness Record para sa biggest strawberry shortcake. May timbang itong uh, nine thousand six hundred twenty-two point two four kilograms at naisilbi sa mahigit sampung libong katao. Noong uh, twenty nineteen, muling gumawa ang munisipyo ng kawangis o replika na higanteng strawberry cake na may sukat na one point five meters ang taas, one point eight meters ang lapad, two point five meters ang haba at may bigat na isa punto anim na tonelada at labindalawang libong katao ang nakatikim nito. Noong uh, twenty twenty-three, kambal na higanteng strawberry shortcake ang sinilbi ng uh, La Trinidad Municipal Government. Umabot sa labing-anim na libo Nahiwa ng cake at uh, isang libo ang ipinamigay ng libre at ibinenta naman ng uh, murang halaga ang karamihan nito para makabawi ang nagastos ng munisipyo. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.